Umabot na sa halos apat na raang milyong piso ang mga baryang naihulog sa coin deposit machine sa N C R at Greater Manila Area. Layunin ng Bangko Sentral ng Pilipinas na matugunan ang artificial coin shortage. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Malaking bagay para kay Lola Anita ang masiguro na ligtas ang kanyang kinikitang pera, lalo na't siya mismo ang namuhunan para dito. Mula nang magsimula kasi ang kanyang negosyo, halos walong libong piso na ang natangay sa kanya. Makailang beses na kasi siyang nag-iimpok at nawawalan.
Ang dami kong barya na naiipon, kaso nawawala. Pag may kasama ako, hindi ko akalain na gano'n ang gagawin niya rin sa akin. Ninanakawan ako kahit konting barya, mahalaga sa akin.
Para naman kay Annalyn, sa araw-araw niyang pagnenegosyo, marami-rami na ang kanyang naimbak na barya. Kaya naman nang malaman niyang may coin deposit machine na malapit sa kanya, nakaramdam siya ng pagkapanatag.
Marami po akong barya. Mahalaga din po pa, kasi para hindi na tayo magbilang, para pagka marami kang barya, kung buti nga nauso yung coin machine kasi doon iuhulog mo lang eh. Tapos pagka naipon doon, may, may lalabas na amount kung magkano at pwede ipasok sa GCash.
Ang paglalagay ng mga coin deposit machine sa dalawampu't apat na mga mall ay ang naging hakbang ng Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P para matugunan ang artificial coin shortage sa bansa. Ibig sabihin, ang supply ng mga coins o ng barya ay hindi umiikot sa merkado. Bagkus naiiwan lamang ang mga barya sa bahay o nakatambak sa pinagnenegosyohan. Ang mga barya na pinapasok sa mga coin deposit machine ay automatic na binibilang ng machine at binibigyan ng option ang nagde-deposit kung gusto niya matanggap ang kaparehong halaga sa kanyang e-wallet o bilang shopping voucher na lamang. Sa pinakahuling tala ng Bangko Sentral, umabot sa mahigit four hundred ten million na ang naideposit sa dalawampu't limang coin deposit machine sa N C R at Greater Manila Area.
All we can say that it exceeded all our expectations. Pilot lang ito eh. Pinilot natin muna sa N C R at sa Greater Manila area. Pero syempre yung intention natin is it be deployed all over the country. Imagine mo kung walang coin deposit machine, may four hundred ten million worth tayo na hindi nagsasirculate. And that's a lot. Or else, we have four hundred ten million not circulating. Hindi nare-realize ng mga ibang tao na, wow, ganitong karami na pala ang naipon kong barya.
Patuloy na hinihikayat ni Deputy Governor ng Bangko Sentral na si Bernadette Romulo Puyat ang pagtatangkilik sa mga coin deposit machine para lalo pang mapasigla ang lagay ng merkado at ng buong ekonomiya.
Masayang masaya po kami na ang B S P ay meron tayong tinatawag na coin deposit machine. Kaya kung may mga barya kayo na nasa bahay nyo lang or nasa piggy bank nyo, pumunta na kayo sa nearest coin deposit machine para magamit nyo yung mga barya nyo dahil bawat barya ay mahalaga.
Paalala ng B S P para sa mga nagbabalak gumamit ng mga coin deposit machine, tiyakin na walang foreign object na nakahalo sa mga baryang ide-deposit dito, kabilang ang mga scotch tape na pambalot sa barya at mga tornilyong nadidikit dito, para na rin maiwasan ang aberya sa mga machine. Sujin Kim, para sa Bayan.